Isang mapagpalang araw sa ating lahat mga kapiso, no? Uh, alright, no? Mayroon po tayong tutorial na, you know, na itong COMFAST na E W seventy-two, no? Version two mga kapiso, no? Ayan, no? one thousand two hundred Mbps, no? Dual band na ito mga ka-idol, no? So itong access point na ito mga kapiso, uh, hindi ito matunog pagdating sa piso wifi dahil ang medyo nakilala lang ang E W seventy-one saka E W C F E W seventy-three, no? Yung laging uh, uh, putok na putok talaga noon. So ito hindi gaanong matunog to sa piso pagdating sa access point ng ating mga piso wifi, no? So ito, uh, susubukan natin to ngayon mga idol, no? Dahil ngayon lang ako nakapag uh, gamit nito. So dahil nga hindi ito matunog, no, pagdating sa piso wifi, no? Alright, alright, no, dual band na ito mga idol, no. So ngayon ipapakita ko sa inyo kung gaano ito ka importante, no mga idol, sa ating uh, piso wifi, no. So ito yung inclusion ng mga idol, no. Yan. So may kasama siyang ano. So ganito siya mga kapiso. Alright. So ngayon seventy-two version to, no. Uh, gagamitin natin to ngayon dual band. Ang frequency nito mga kapiso. So malalaman natin to ngayon kung gaano ito kalakas, no, sa ating piso wifi mga idol. Alright? Alright, bago ang lahat to, uh, huwag kalimutan pag-subscribe sa ating channel. Pa-like na rin ang ating video mga idol kung nagustuhan nyo ang ating uh, tutorial ngayon, no? Maraming salamat po sa inyong suporta sa ating channel. Sa mga hindi pa nakapasupport sa ating channel, no, pasupport na rin, isang subscribe lang, malaking tulong na sa akin yan, lalo-lalo po sa pag-like sa ating video mga idol. Maraming maraming salamat sa inyo, shoutout sa inyong lahat, no. Alright, mag-ingat kayong lahat mga idol, no? Mga lahat ng mga piso wifi owners, no, builders, no, migi migi love shoutout sa atin, no. Alright, salamat salamat sa inyong suporta, no. Ngayon, hindi ito gaano ka-viral, hindi katulad nung uh, seventy-three noon, talagang putok na putok siya sa pagdating sa piso wifi. Alright. Uh, yung seventy-three kasi single band lang yun, no. Uh, two point four gigahertz lang yun, no, saka seventy-one, no, single band lang din yun. So ito ay dual band na ito, parang design din to ng uh, E W seventy-one, no, mga kapiso. Alright. So config natin to. So ilalagay lang muna natin tong antenna, no. So tanggalin natin tong cover. Alright, tapos lalagay natin to ng in, uh, ano sa antenna para pag umulan, uh, hindi mapasukan ng tubig, no?
Yan, lagay natin to dito. Para sure ball talaga na hindi makapasok ang uh, ulan. Tubig ulan sa ating uh, antenna, no? Alright, pero three sixty na to. three sixty degrees na ito mga kapiso, no? Yung converge ito umiikot sa area kung saan to aabutin. Alright? So ang configuration natin dito mga idol, dahil dual band na to, no? I-isolate natin tong five G. Pagsasamahin natin tong five G saka uh, two point four gigahertz para isa lang ang makikita na S S I D, no? Uh, pagsasamahin lang natin. So dito na nga tayo mga kapiso, no? Type lang natin tong uh, I P address, no? Web interface ni COMFAST, no? one nine two dot one six eight dot ten dot one. Ayan, no? Ay, sandali lang. Connect na pala muna tayo. COMFAST, no? Kailangan para ma-access natin. Ayan, no? Nare-redirect na tayo sa ating uh, admin, no? Diretso na tayo. Dali lang. Naka-Chinese siya. Ayan, connected na tayo. So, nakikita nyo itong bilog na to na parang globe. Click nyo lang to, no? Tapos English natin. Na, ayan. So, ang password nito is admin lang mga idol. Admin. Ayan, access na agad natin, no? Alright. Tapos, ayan, ang wizard. Click lang natin itong wizard, no? Ayan. E P mode tayo. Ayan, pwede mo naman kasi itong router mode, eh. So, ang gawin natin, E P mode, no? E P mode to mga idol. So, click lang natin to. E P mode. Click natin. Tapos dito, pwede ko itong baguhin ng mga idol. Para hindi kasi madami akong antenna eh. Ah, COMFAST din, no? Kailangan mabago ko to kasi hmm, nag-multiple access point kasi ako.
four. So gawin, gawin ko tong four. Yan. Hindi mag-conflict ang ating ano, antenna. So next tayo. Next. So palitan na natin tong S S I D. So gawin ko tong Silsa. Ayan, Silsa Wi-Fi station. Lagay ko tong Silsa Wi-Fi Station two. Yan, lagay, lagay lang ilalagay ko na pangalan ng mga idol. Alright. So auto lang natin to. Auto lang natin. So palitan ko yan. Ah, ganito na mga idol. Pag-iisahin ko tong ano. Ah, ito yung five, five G sa baba. Pag-iisahin ko to. Tapos i-isolate natin to. Yan, I O natin yon. O natin yan, naging isa na lang siya. Alright. Yan, nandito na, pinagsama na natin yung five G saka ah, uh, yung ano, two point four. Tapos next na tayo. Yan, magkaisa na yan sila. Dali lang. Nawala. Silsa Wi-Fi Station two. Ayan na. Ayan. Isa na eh. Pinag-isama na natin sila. Alright. Tapos next natin. Next na. So sa ating I P address, binago ko no para walang conflict, no? Oh, finish na natin. Tapos try na natin agad mga idol. Click na. Ayan na, oh. So nandito na tayo sa switch hub mga idol, no? Naka-V LAN setup ang ating switch hub natin mga idol, no? Yan ang naka-V LAN, hindi ito ang naka-V LAN. Yung mismong ating switch hub na gigabit, no? Mayroon na akong tutorial na, no? Nandyan sa ating uh, mga video dyan, no? Bagong upload ko rin yon. Alright, so ito na. Naka-V LAN setup yan mga idol, no? So try na natin to. Ayan, no? Buhay na siya. Alright. So ito na, check natin. Magko ito.
Ito, silsa, yan. Yan, connect tayo. Lumabas yung portal. Ayan na, lumabas ng portal mga idol.
Pwede ka nang mag-go at sampung piso.
So, naka-easy wifi pala tayo, no?
Pagkatapos pindutin mo na ang Go Online upang makapagsimula ng mag-browse sa internet.
Alright. So, ayan na. Ah, tapos na ang ating config.
Maraming salamat. On ping button when all the desired coin are already inserted.
Yan. So, ayan lang. So, hindi ko na siya hulugan kasi nandun sa baba ang ating ah, uh, right, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa inyong lahat ng mga kapiso. Ayan, nakabilan yan mga idol, oh. Ayan, ang ating antina. Maraming antina yan. Yun na nga mga kapiso, no? Ah, na-set up na natin at na-config na natin ang ating access point E W seventy-two version two, no, mga idol, na dual band, no? Alright, so na-try na rin natin sa ating switch hub, no, na nakabilan. Nakabilan po ang ating setup ko ngayon mga idols sa ating switch hub. Yun, meron na po akong video ito. Yan. Yan ang video ko sa ating configuration nating V LAN sa ating manageable uh, switch hub, no? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no? Maraming salamat sa inyong pagtitiwala sa ating video. Lalo-lalo po sa ating mga loyal supporters, uh, ang ating mga silent supporters natin dyan. Uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat, no? Uh, ang ating mga kapiso dyan, no? Uh, mega mega love shout out dyan. Uh, salamat sa inyong tiwala sa ating video, no? Uh, ayan po, uh, tapos po ang ating configuration. Maraming salamat sa inyong lahat. Salamat po sa inyong uh, suporta, no? Sa hindi pa nakasupport, no, uh, pasuporta sa ating channel mga idol, no? Para dumami pa ang ating community. Palike na rin ang ating video mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat po kayo lahat. Bye bye.